Magandang umaga, mga mare. Busy na naman ako dahil maaga ang pasok ng aking estudyante. Ito nga, habang nakasalang ang aking sinaing, ito naman at nagpaplantsa ako. Ito na talaga ang buhay ng isang nanay. Mahirap pero kinakaya. 4 a.m. pa lang ay gising ka na. Nagpainit na nga ako ng tubig para sa kanyang pampaligo. Naliligo nga pala muna siya bago siya kumain. Madali lang siyang gisingin. Ito na nga at maliligo na siya. Habang siya'y naliligo, nagluluto naman ako ng kanyang uulamin. Nagprito nga lang ako dyan ng meatloaf. Mahirap talagang maging nanay. Kaya ang payo ko sa mga kabataan ngayon, mag-aral muna kayo ng mabuti, huwag unahin ang humarot dahil nasa huli ang pagsisisi. Eto at nakapagluto na ako. Pinakain ko na rin siya. Hindi naman siya mahirap pakainin. Mas maganda kasing may laman na ang tiyan bago pumasok sa paaralan. Mahirap kasing pumasok ng gutom. Pagkatapos niyang kumain, buhok naman niya ang aking aayusin. At dito talaga kami sa kanyang buhok nagtatagal dahil ito ay basa pa, kailangan ito ay patuyuin bago ito itali. Kaya ito ang aking ginagawa, suklay dito, suklay doon, paulit-ulit lang. Abat, nagrereklamo pa. Ayaw daw niya nung ganong tali. Kapag ako'y nainis, kakalbuhin ko ito eh. Charot lang. Siya daw dapat ang masunod kasi buhok daw naman niya yun eh. Hay, ewan ko lang talaga. At eto na nga, malapit na kaming matapos. Abat, humirit pa. Ang ganda daw niya. Oo, alam ko na dahil nagmana ka sa akin. Pero mag-ayos ng necktie, hindi marunong. Eto na nga at ready na siyang pumasok. O di ba mga mare, ang ganda at ang linis niyang tingnan. Salamat sa panonood, mga mare!